Latag lang kami guys ng mga kwan. Paminti. Sigay. Dami. Medyo madulas na yung mga bato. Ang tanong kung may isda dito. Meron naman. Ganito pala kalaki yung kan namin guys, yung butas ng paminti. Ito. 1-2 daw. Ganyan lang. Ewan ko kung may mahuhuli yan. Fresh na fresh yung tubig. May nahuli na oh.
Ang dami na.
<laughs> May nahuli na.
Ang dami na.
Oh. May nahuli na guys oh. May nakita na ako. Lalapitan ko lang. Buhay na maano ko na to.
Galis na.
Ha?
Teka, teka mo.
Madulas daw, madulas. Puro batuan kasi, ang sakit sa paa. May nahuli na guys. Oh, may nakita na ako ng pumapalag oh. Ano kaya yun? Karpa. Eh, tilapia, maliit. Pangmaliitan lang kasi ito eh. Ang dami nang gumagalaw oh. Makala ba dakla eh.
Nakakuha ng malaki to.
Makakuha daw ng malaki. Ang dami na pipiglasan dyan oh. Kita nyo guys, yan oh. Oh. Di na kami masisiro. Maliit nga lang.
Pagdala kasi dito, masabit.
Pag yung lambat kasi guys, hindi pwede. Kasi sayang yung lambat mo. Maiiwan at maiiwan. Lulusungin mo na naman pagka kung sakali. Eh, grupo kami ng hindi marunong lumangoy.
Marunong ka lumangoy, so sisisid. Mababaw na.
Pupunta ako dun guys para mabulabog sila. Pupunta sila dito. Bato-batuhin ko dun. Para pumunta sila dito sa may lambat. Dami dyan oh. Bulabugin ko. Yun, medyo nawala yung sakit. Dumumi nga lang. Pero masakit na yung dati. Bulabugin natin dyan guys.
Para magpuntaan kasi sila doon. Yung ginagawa namin dati. Lolo namin. Bulabugin nyo, bulabugin nyo. Pupunta. Bali isang kwan lang to guys. Isang latagan lang. Tapos magluluto na kami. Babalikan natin guys yung kwan. Nakapambulabog na ako dito. Balik na tayo kay kwan. Ha? So yun guys. Medyo marami nang huli guys oh. Ang dami. Kita nyo? Hanggang doon. Ang dami oh. Ang dami nakasabit oh. Hintayin ko na lang ang kapatid ko. Kasi tokan lang namin mga ilang minuto lang para mas maraming mahuli. Bubulabugin daw niya dyan. Ako kasi guys, hindi ako marunong lumangoy. Kaya hindi ako pwede dyan. Baka may malalim dyan. Mahirap na. Mas maganda lang yung sigurado. Mahaba yung paminti niya guys. Pinalagay niya dun. Punta dito. O, catch and cook ang gagawin namin dito guys. Ihawin na lang namin dyan. Mas maganda yung view. Sa ilalim kami ng tulay. Sa bundok na kami guys. Nandito kami sa may bundok. Ang tawag namin sa ganito sa probinsya is Karayan. Ewan ko lang sa inyo. Sapa ata to. Di ko alam. Sa Tagalog. Yan o. Ang ganda. Sulit yung pagpunta namin dito. Bali dito ako pumunta dati guys. Ako lang mag-isa pero wala akong paminti kasi yung kapatid ko kasi ang may paminti. Kaya sabi ko nung nakaraan, punta tayo doon pagka wala kang OT. Kaya ngayon, natutulog ako, tumawag siya. Kaya pumunta na kami dito agad-agad. Yun. So mamaya ulit guys. So yung guys, oh, kasalukuyang naghahango na yung kapatid ko. Yan oh. Medyo marami nang nahuli. Yan.
Dami na, mga 15 na to.
Hindi na ako makakasama sa kanya kasi madulas dun.
Madulas dito.
Yan oh. Balitaan ko na lang mamaya guys sa kwan. Pag inihaw na. So yun guys, oh.
Ay, wag na natin palang kwan.
Iyan na yung mga huli namin oh.
Huwag na natin tanggalin yung kanya.
Yan. Yan oh.
Huwag na natin tanggalin yung kanyang kalis.
Dami. So yun guys, mangangahoy na ako. Habang naglilinis yung kapatid ko, kumuha na rin ako ng kahoy tsaka itong ihawan. Yeah. Nandun yung kapatid ko, doon siya. Bali doon na kami mag-ihaw.
So, marami na kaming nahuli guys. Sakto na yon kasi hindi kami mag-uuwi. Kasi nakakasawa din yung tilapia. Ayos na yung banding namin ngayon ay kakain lang kami ng tilapia, tapos pagka may time ulit kami, magsama ulit kami, punta ulit kami dito. Oops. Yun.
Ipon na yun, oh. Pwede magsisid yan. Yan, dyan lang kayo mga idol. May huli na ba kayo idol kabsat? Meron na. Ang dami dito kabsat dito. Kaya lang apoy.
So yun guys, gagawa lang ako ng sausawan namin habang kapatid ko nag-iihaw. Yan.
Sarap pagbukbang ngayon dito.
Yun. Yum yum yum.
Kasi asin ngayon. Kasi.
Uy.
Yan, lagyan na natin ng asin. Iyata. Lalagyan natin dyan. Eh, nasunog na to. Po tayo mga idol.
Kain na tayo guys. Nakapag-ihaw na kami.
Ayun. Ah, let's eat. So, sa inyo mga
So yun guys, yun dito nagtatapos ang aming picnic ngayong araw na to. Happy Easter Sunday and bye bye!